Ang uh, ating uh, makakapanayam ngayong tanghali. Yan po ay sa katauhan ni Professor Danny Arao at siya po ay uh, convener ng uh, grupong Kontra Daya. Isa rin po siyang uh, profesor, journalism professor mula po dyan sa University of the Philippines sa Diliman. Magandang tanghali, Professor Danny!
Yes, magandang tanghali at uh, salamat po sa imbitasyong ito.
Oh, sir, naku, pasensya ka na at naabala ka namin, ano, pero kailangan natin kumuha ng uh, mga reaksyon din, ano, sa nangyari.
Mm.
Well, uh, pinanood mo ba? Nag, uh, nanood ka ba nung uh, sa kabuuan nung uh, uh, presentation ba, tawag ba dyan? O yung uh, uh, kanya-kanyang uh, pagdepensa, no? Paninindigan ng mga senador kaugnay dito sa kung susunod ba o kung susundin ba o hindi nila yung, yung uh, desisyon ng Korte Suprema sa issue ng impeachment case.
Oo. Okay, doon sa tanong mo, hindi ko direktang pinanood lahat ng mga bahagi kasi aaminin ko, masakit mang sabihin na nagkasakit talaga ako, sumakit yung pakiramdam ko at uh, talagang di ko alam kung ano <laughs> mangyayari sa akin kung papanoorin ko yung kabuuan.
Opo, pero, opo, oo, Sir Danny.
Hello po?
Pero meron kang uh, ilang senador na natutukan yung kanilang mga paninindigan, yung kanilang mga, sabi nga eh, mga statements, ayan, ng suporta ba o, o hindi pagsuporta dun sa naging pasya po ng Supreme Court, no?
Yes. Mm.
Ano ba ang uh, pinaka inyong komen- komento dito, no? Because ang pasya ay i-archive muna. So, short of, ano bang interpretasyon nyo pag sinabing i-archive?
Mm. Ah, syempre yung archiving naman, hindi naman masasabing uh, imposible na o patay na sa kabuuan yung uh, impeachment uh, laban kay Vice President Sara Duterte. Uh, kailangan nating linawin na talagang pag sinabing archiving, kumbaga parang inano muna, uh, isinasantabi muna. Uh, practically, uh, pwede mong sabihin patay na siya kasi you need something extraordinary to happen para muling uh, buhayin uh, yung issue.
Mm-hmm.
Pero the fact remains na mayorya sa mga senador ayaw na nilang magpatuloy uh, bilang impeachment court at pinapakita rito na talagang sa kasalukuyan uh, malakas pa rin yung impluwensya uh, ng mga Duterte kahit na yung patriarch ay nasa The Hague na uh, para sa hiwalay na paglilitis naman for alleged crimes against humanity. But on the other hand, uh, malakas pa rin, a force to be reckoned with pa rin uh, yung mga Duterte.
Mm-mm-mm. So, from the academe, Professor Danny, anong nakikita nyo? Parang ah, wala na talaga, sabi niya nga eh. Kung naka-archive, unless may extraordinary ah, something na mangyayari, no? Eh, mahuhugot yan. Pero parang pag in-archive, sabi nga nung iba, no? Even yung ilang ah, legal experts, sinasabi nila, eh parang naitsapwera na o kaya eh patay na, quote-unquote.
Hmm. Yung extraordinary na sinasabi natin, yung posibilidad na talagang ire-reverse ng uh, Korte Suprema yung naging desisyon nito.
Mhm. Right.
Although, ibang usapin pa rin ito kasi unanimous eh, yung naging uh, ruling nito tungkol dun sa pagiging unconstitutional di umano ng uh, prosesong pinagdaanan dun sa impeachment uh, process. So, kumbaga may mga ano eh, may mga posibilidad. Pero ang hindi maikakaila, nagmamadali uh, yung mayorya sa mga nasa Senado na mawala na at ma, kumbaga they want it out of the way na.
Mhm.
Uh, tandaan natin yung naging original motion, motion to dismiss. Kumbaga ipawalang sala uh, si Duterte, pero later na lang binago para motion to archive na lang yung uh, gawin. Pero yun na nga, uh, bottom line, labing siyam pa rin yan yung pinag-uusapan natin na bumoto to archive, uh, samantalang apat yung tutol at yung isa ay nag-abstain pa nga. So, ganon yung sitwasyon at siguro in the next uh, three years, uh, kasi sa twenty twenty-eight mangyayari na naman yung presidential election, uh, talagang makikita natin yung ano eh, yung polarization magpapatuloy pa rin kasi nothing prevents uh, anti-Duterte forces from filing another impeachment uh, uh, complaint uh, siguro beginning uh, February twenty twenty-six pag na pag wala na yung uh, one <coughs> yung one year ban uh, sa filing.
Yes. Yeah, oo. Kasi February six yun na, Prof, eh, no? Next year. Pwede na ulit. Parang ganun eh, no?
Uh,
Yung ah, sinasabi ng ah, Korte Suprema. Pero habang yan yung scenario, in archive, so parang finish, ika nga, sabi nung iba, eh ano bang ah, gagawin ng taong bayan na naghahanap din ng katarungan sa tingin niyo po?
Uh, Siyempre patuloy pa rin yung uh, pagkilos uh, for transparency and accountability in governance. Uh, hindi lang naman ito tungkol sa mga Duterte kasi pag sinabi nating accountability and transparency, damay-damay na yan. So hindi pwedeng magpakapa, magpa maging kampante uh, yung Marcos Junior administration kasi uh, yung Kumbaga, yung iba't ibang forces uh, against the, the Marcos Junior administration, posible ring mag-file ng hiwalay na impeachment complaint.
Mhm.
So kumbaga maging magiging battle of the of the impeachment processes yung mangyayari niyan eh. Baka nga mamaya maging awkward yung sitwasyon na may impeachment laban sa pangalawang pangulo tapos may impeachment din laban sa pangulo mismo. So ganun yung ano yung nangyayari sa kasalukuyan. Tsaka linawin natin, uh, lalo na't may malapit na yung election uh, sa twenty twenty-eight, talagang yung alliances can vary eh.
Mm.
Yung mga dating uh, pabor sa Duterte, pwedeng maging kontra na sa Duterte, and even among the, so, the most solid of supporters ng bawat kampo, parang nag-iiba rin yung ihip ng hangin.
Yes, oo.
Siyempre, self-preservation din yung kanilang uh, inaalagaan, kung sino yung pinakamalakas na puwersa sa twenty twenty-eight, uh, malamang kesa sa hindi, doon mag-gravitate yung uh, iba't ibang mga political interest, lalo na yung mga political dynasty at yung mga malalaking negosyo.
Mhm. Mm. Oo. So, ayan na naman yung political dynasty, Prof, no, na talagang uh, yan yung isa sa mga matitinding advocacy ng grupo ninyo, no?
Hmm.
Anyway, uh, meron pa ba kayong gustong uh, panawagan, apela sa mga Pilipino, sa mga mambabatas, especially, no? Uh, hindi lang dito sa usapin ng uh, impeachment, kundi sa iba pang uh, programa, iba pang, uh, well, uh, issue, no, na kinakaharap po ng ating gobyerno, Prof.
Uh, Siyempre, kailangan pa rin uh, i-address yung batayang pangailangan ng mga uh, ordinaryong mamamayan, lalo na po yung mga nasa laylayan sa lipunan. At uh, linawin natin na hindi porke ikaw ay uh, kumokontra uh, dun sa kasalukuyang administrasyon, ikaw ay automatically identified na sa isang kampo. Kasi parang merong maling binarism o false binarism na nasasabi yung ilang mga taga-suporta ng mga kampo na porke ikaw ay anti-Duterte, pro-Marcos ka na kagad, at kung anti-Marcos ka, pro-Duterte ka na kagad.
Mm. Oo. Yes.
Pwede namang uh, pareho mong kinokontra yung mga mapanupil na polisiya, lalo na kung ito ay hindi tumutugon sa interes uh, ng mga mahihirap, yung mga pinagkaitan o yung mga marginalized and underrepresented. Kaya patuloy yung ating paghahanda, pagbantay, pagbabantay at yung ating pagkilos para sa makabuluhan uh, na pagbabago. Uh, gaya nga ng nabanggit, uh, habang may buhay, may pag-asa naman eh. At uh, yung pag-asa ng, at ng magandang bukas, uh, patuloy na tayong kikilos po para makamit ito.
Yeah, tama naman yan, Prof. Ano? Prof, uh, last na lang, sidelights.
Ah, expected nyo, ang daming kumuha ng ano ah, ng uh, UPCAT for two days last weekend, no?
Okay. <laughs> Yes. Uh, uh, yeah.
Oh, so anong ibig sabihin nun? <laughs> Marami pa rin interesado maging scholar talaga ng bayan, no?
Well, tama ka, uh, maraming interesado kasi yung U P, uh, kumbaga may kasabihan minsan sa wikang Ingles na ito ay dream school ng maraming mga mamamayan kasi maganda yung, yeah, kasi maganda yung kalidad ng edukasyon.
Actually, oo.
Tapos yung pinaka-practical, libre uh, yung magiging matrikula.
Yun, oo.
So kumbaga hindi tulad ng mga pribadong eskwelahan na daang libo, uh, minsan umaabot yung ano, yung taunang tuition. Sa U P wala ka talagang babayaran at minsan kung talagang maganda credentials mo, uh, ikaw pa yung binabayaran para magpatuloy ng pag-aaral.
Mm. Wow, oo, oo.
So kumbaga ano eh, uh, linawin lang natin na mahigit uh, isandaang libo yung kumuha ng UPCAT, pero mga last year parang nasa fifteen thousand lang yung da ano eh, yung na-admit talaga eh.
Oo, yung nakapasa kumbaga.
So around, sorry po, sorry.
Ang damot nyo naman, Prof. Yung mga nakapasa talaga. Ang damot naman ng U P. <laughs> Oo.
Yeah. Well, tama ka, uh, yung minsan ganun yung perception, pero dapat linawin natin na technically walang bumabagsak naman talaga sa UPCAT, talagang napakalimitado lang ng slots kasi nga napakaliit ng budget.
Yes, oo. Mm.
At uh, kung nais nating taasan yung acceptance rate, taasan natin yung budget, hindi lang para sa U P, kundi pas-, pati sa iba pang mga state universities, gaya ng P U P, Bicol University at marami pang iba. Kasi kailangan talagang suportahan yung uh, public education system natin dahil uh, maganda sana na mataas ang tuition, ah, sorry, mataas ang budget para yung tuition mapapanatiling uh, libre at uh, mapaganda pa yung, uh, fas-, yung mga pasilidad. Kaya kung nais natin na ma- ma-admit yung ating anak at tumaas yung chances for admission, dapat we should join uh, dun sa struggle po para mapataas yung uh, budget po ng ating uh, higher education system.
Yun. Pero sana, Prof, ano, yung mapili talaga yung ah, talagang ah, walang ganong kapasidad na, I mean, yung talagang, ah, ano ba tawag doon?
Mm.
Yung, ah, s- yung practical talaga na makuha sila yung, oo, yung talagang mahihirap talaga eh.
Yung may hirap talaga.
Kasi yun naman yung target, di ba?
Mm.
Mahihirap na matatalino. Of course, matatalino naman lahat yan eh. Pero syempre yung talagang ah, medyo, yung mahirap nga, para naman mabigyan din ng chance, no? Mm-mm.
Ah, actually may effort naman talaga na mas magbigay ng uh, preferential option para sa mahihirap.
Anyway. Ah, ah.
In fact, uh, mas uh, may conscious effort na nga, hindi tulad noon, ngayon para mas maging inclusive at isama rin yung mga katutubo halimbawa na talagang uh, hirap na makakuha ng na makapag-take ng U P C A T, uh, may mga ganun ng support system para walang garantiya na papasa sila, pero at least the opportunity para makapag ano, makapag-exam at mapatunayan yung ano, yung kanilang kagalingan ay nandoon talaga. So we're trying our best naman na makapagpapasok ng mas maraming mahihirap talaga na deserving. Hindi naman ito anti-mayaman. Uh, kumbaga yung mayayaman may ano naman, may oportunidad naman, pero syempre kung ikaw
Yes, kaya lang yung pambayad naman kasi sa tuition, di ba, Prof, eh, libre nga yan eh.
exactly.
Oo.
Tama, tama.
Mm-mm.
Magandang punto 'yan kasi nga ano eh, minsan mas ine-encourage namin yung mahihirap, mas may yung ano eh, yung talagang limitado yung kapasidad. Kasi gaya nga ng nabanggit mo, tama ka, uh, may oportunidad naman sila na makakuha ng quality education sa iba pang mga universidad, uh, lalo na yung mga pribadong eskwelahan, di ba?
Yes. Actually, oo. Mismo. Mm-mm-mm.
So, oo. So, yun, uh, sana uh, mas <coughs> ako, I'm hoping na for this particular school year, mas marami yung makapasok na mula sa laylayan sa lipunan, uh, lalo na po yung mga katutubo, yung mga anak ng magsasaka, mga manggagawa at iba pa po.
Yes. Mm-mm.
Mm.
Mm-mm. Ayan. Oo, nako. Maraming salamat, Prof. Ha. Sana nga dumami, no? Mas marami yung ah, makuha at mas madagdagan.
Mm.
Yan eh. Madagdagan muna yung inyong <laughs> budget para mas maraming makapag, ah, makinabang, I mean, no?
Maparami. Oo, exactly. Tama ka, tama ka. Mm.
Makinabang na mga estudyante. Yung sinasabi ko nga, tama yung binanggit mo, Prof, eh, deserving students. Pero mahirap. Pero yun yun talagang dapat ma, ma- makapasok sa U P, no?
Mm.
Mm-mm.
Yes, tama ka. Oo.
Alright, nako, maraming salamat, Prof Danny, ah. Sa ibang uh, pagkakataon, eh, makakapanayam pa namin kayo sa iba't ibang uh, usapin pa rin, no? Maraming salamat!
Yeah. Yeah, maraming salamat, Kontradayang uh, hapon sa ating lahat.
Yan po mga kaibigan, si Professor Danilo Arao, convener po ng uh, grupong Kontra Daya at isa po sa mga magagaling na professor ng journalism mula po dyan sa Masscom uh, Department o College of Mass Communication mula po sa U P Diliman.
Balitang Bayan!